Siguro si Ipe, yung yumakap sa asawa ni Digong. O, kumakayakap naman. Eh, keme. Tigil-tigilan nyo nga kami. Oo, kaya pala pabalik-balik sa Davao. Sabi ni Bong Go, si Ipe! Ah, ilang pa beses be, ilang beses pabalik-balik yan dito sa Davao. Nagkaapat na anak na nga yan dito. Ah, ah, so ito na mga kababayan, si Ipe naglabas ng sama ng loob. Bakit? Si Bong Go daw number one, bakit sila hindi man lang daw natungtong? Magaling naman daw sila na artista. Oo. Naku, mga kababayan. Hanapin ko nga muna yun. Nasaan na ba yun? Mm-mm. Nawala si Ipe eh. Ah, ito, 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 ito. Ito pala, dito pala yon. O, ito na ha, mga kababayan. Hmm. Si Bong Go number one sa survey at natalo daw si, ano, si Erwin Tulfo. Ngayon, syempre, si Ipe hindi pumayag. Oo, sabi niya, bakit sila lang? Kandidato din naman kami. Di ba? Story time daw. Story time talaga tayo, syempre. Hindi man ako maglabas dito ng uh, issue hanggat hindi magkatotoo yung balita. Oo. Syempre, hindi ako titigil maghanap kung nasaan yung video ni Ipe na umiyak. Oo, umiyak talaga siya. Sabi niya, nasaktan ako. <laughs> Ang sama ng aking pakiramdam. Nag-usap kami mag-asawa. <laughs> Bakit si Bong Go? Hmm. Ito ha, dito na lang tayo sa TikTok. Hmm, kasi mahirap hanapin eh. Ipe, nasaktan sa... Hmm, ito na. Hmm. Wait lang ha mga kababayan. Siguro magkamag-anak to si Philip Salvador at si Sal Panelo.
Alam nyo, pilit siya ng pilit, two thousand four.
Ah.
Simple lang. Ano yung tatakbo po si Philip, tatakbo po si...
Wait lang ha mga kababayan. Nawawala kasi yung video.
Hindi po ako abogado. Hindi po ako abogado.
Oh.
Hindi po ako doktor. Hindi po ako engineer.
Mm.
Ako po'y isang artista. Hindi po ako abogado. Hindi po ako doktor.
Mm.
Hindi po ako engineer.
Mm.
Hindi po. Bring him home!
Oh.
Bring him home! Bring Hindi po ako abogado.
Mm.
Hindi po ako doktor.
Mm.
Hindi po ako engineer.
Mm.
Ako po'y isang artista na P D P na magiging epektibong magserbisyo sa mga Pilipino. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa inyo po lahat na bumabatikos, mamatay kayo lahat. Salamat po.
<laughs> Sa inyo pong lahat na bumatikos, mamatay kayong lahat.
Nakikita ko
Oh.
si Philip Salvador,
Oh, ano? Agawin asawa mo?
ang naalaala ko sa kanya,
Oh, ano?
artista siya.
Oh.
Mahusay na artista.
Oh.
Kaya idol ko siya, yung mga sine niya, pinapanood ko.
Oh. Ito si Digong gumawa ng kwento.
Tinitignan ko siya kung paano niya,
Sabi ni Digong dito, si Philip Salvador daw mahusay siya. Oh, pinapanood daw niya yung mga sine ni Philip Salvador. Eh yung sinaway ka nga ni Kitty na pa, dada, matulog na. Eh, pinapanood mo. James Bond. Tigilan niyo <laughs> ako. Napanood niyo yan? Ah, si Philip Salvador daw pinapanood niya. Ah, mga sine daw, mga palabas daw ni Philip Salvador, pinapanood niya. Oh, inaalala ko, nung sinita ni Kitty Duterte si Digong, ah, sabi niya, dada, gabi na, matulog na. Uga, unya na ga, tanaw pa ko T V ga. Nung hinarap yung <laughs> kamera, James Bond. <laughs> Kailan ba naging James Bond si Philip Salvador? <laughs> Di ba? Mm. Ah, eh, narinig niyo sabi ni Digong? Oh. Di ba?
kaya idol ko siya, yung mga sine niya, pinapanood ko.
Oh. Oh.
Tinitignan ko siya kung paano niya yakapin yung mga babae at paano niya.
Putang ina, kaya pala niyakap asawa mo eh. <laughs> Kaya, napapanood daw niya kung paano <laughs> yayakapin mga babae. Ay, kaya pala. <laughs> Ay, mega love shout out mo. Ah, mega love shout out. Ken, God bless watching from Hong Kong, sabi ni Ma'am Nisa Yuri. Maraming salamat po, Ma'am, sa iyong super chat. Kaya pala, yeah, ango-ango na yan si Digong. Kaya pala, <laughs> pinanood daw niya yung mga sine ni Ipe. Pinanood daw niya kung paano niya yakapin yung mga babae. <laughs> Kaya pala asawa niya niyakap ni Ipe. <laughs> Ah! <laughs> Di mo, gagag ka animal ka bisingaw, wagin ba? <laughs> Ah.
Matalikod.
Ah.
Well, aside from the fact that I know he would make a good senator, yun ang nakikina ang naalaala ko sa kanya na
Ah. Ah. Hmm.
parang durog talaga ang babae sa
<laughs> Parang durog daw kay Ipe ang babae. Ah, pag yumakap daw sa babae, parang durog.
Hindi po ako abogado.
Ito ba yun?
Hindi po ako doktor.
<laughs> Ito ba yun?
Hindi po ako engineer.
Parang durog daw ang babae pag niyakap niya.
Isang artista. Hindi po ako abogado.
<laughs> Ah.
Hindi po ako doktor.
<laughs>
Hindi po ako engineer.
Alam niyo si Digong, advance mag-isip.
Isang artista.
Matalino si Digong, sa totoo lang. Hindi pa nangyaring hulihin siya, hindi pa nangyaring yakapin ni Ipe ang asawa niya, pero napanood na niya. Grabe. Mister President Duterte, uh, late President, you're genius. Mm, si, si Duterte may vision. Kaya nga, hindi ito malubay-lubayan ng mga D D S eh. Oo. Kaya hindi malubay-lubayan ng mga D D S si Digong kasi maganda ang kanyang hinaharap o ang kanyang future, yung vision niya sa future. Bakit? Biruin nyo, si Epe daw magaling na artista. Pinanood daw ni Digong lahat ng movie niya. Grabe daw kung yumakap sa babae. Durog na durog ang babae. Eh, nung hinuli si Digong, ah, <laughs> nung hinuli si Digong, ah, nadurog talaga si, si Honeylet. Yeah. Oh, wait lang po ah. Nadurog talaga si Honeylet sa yakap ni Ipe. Oh, tragis na yan. Uy, may parcel ka. May parcel ka. Durog na durog talaga. Ah, si Honeylet sa yapak ni Ipe. Yapak-yakap. Kita niyo naman. Oh, idol na idol ko siya. Magaling na artista si Ipe. Nakita ko ang kanyang sine. Grabe, yumakap ng babae. Durog na durog. Ah, kaya pala, nung niyakap ni Ipe si Honeylet, nadurog. <laughs> Durog na durog si Honeylet. Putang inang yan. Ang galing ni Duterte, may vision. Yun nga lang tanga. Oh, ayun, nakulong. Alam niyo si Digong, huwag niyo nang pangaraping uuwi ng buhay sa Pilipinas yan. Uuwi man yan, either nakagarapon or pantay ang paa. Yun. Ikaw ba naman pumatay ng thirty thousand, hindi ka ba makulong? Eh sa Pilipinas nga, yung matanda, sinapok ng bakal yung ulo ng katulong, tinapon dun sa gilid ng kalsada, nakulong habang buhay. Isa lang yun, ha? O, paano pa yung thirty thousand? O, ba, antindi? Hmm, grabe. Eh, Ipe, umiyak.
Hindi matanggap. Naku. <clears throat> Oo. Hanapin natin ha. Oh, Philip Salvador. Basta nakita ko kanina, tawa ako ng tawa. Oo, naglabas ng sama ng loob. O, kay P B B M. Hmm. Hanapin ko lang ha. <clears throat>
Inaakusahan nila.
Oh.
Hindi man diretso.
Mm.
Inaakusahan nilang nagnanakaw
Mm.
ang ating Vice President.
Mm.
Ito naman na sasabihin ko, walang magnanakaw na Duterte!
Mm.
Wala!
Eh, saan galing pera nila? Wala man sila negosyo.
Ang lahi ni former President Rodrigo Roa Duterte
Ay, Tagalete.
ay nananalaytay na dugo sa mga ugat ng kanyang mga anak.
Oh.
Kaya tandaan nyo, walang magnanakaw na Duterte kailanman.
Mm. Mm. Walang magnanakaw, pero yung confidential fund at DepEd fund, hindi mapaliwanag. Alam mo, Ipe, tigil-tigilan mo yan. Oh, ito, ito.
Kanina po, kanina pa ako nakikinig.
Ito yon. Oh.
Ang pinag-uusapan yung tungkol sa suka.
Oh, naglabas sa sama ng loob.
As a matter of fact po, kagabi nag-uusap kami mag-asawa,
Oh, ayan. Oh.
bakit ganun?
Oh. Bakit ganon? Number one si Bong Go, kami wala. <laughs>
Bakit ganun sila kabastos?
Ah.
Sabi ko, kaya nga, kako, kaya nga ang sinamahan kong slate, yung walang bastos, yung mga tao magseserbisyo ng totoo sa mga Pilipino. Ang P D P Laban slate.
Sure ka, walang bastos dyan? Eh, yung leader nyo nga, putang inang Panginoon na yan. God bullshit, sabi ni Digong. Hmm. Sabihin nyo, walang bastos. Tigilan. Ang maniwala kami, Ipe, na walang bastos dyan sa hanay nyo kung hindi nakulong yung leader nyo.